Mega mega love shoutout sa aking buong team Lintek. I love you all guys. I love you Te. I love you Ash. I love you Ma'am Grace. At sa inyong lahat, tara at tayo'y magluluto para sa birthday ng nanay at ang bayaw ko in heaven.
Pasok tayo guys.
Samahan niyo ko guys. At enjoy tayo. Enjoy watching lang.
So dito, oh, mayroon dito malalaking tubo.
Ano ba yan? Sorry, sorry kasi super super busy na ang inyong Ate Weng sa pananahi.
Saan ka nakakita na may tubo? Lalaki ng tubo nila.
Ayan, so shout out and I love you all.
So magluluto tayo ngayon ng menudo. Ayan siya guys. Nakasangkot siya na yung ating karne. Nakasangkot siya, naka-stir fry pala. So nilagay ko na. Yan na naman si Kalimot, si Inday. Dapat kanina pa na nagsusuti pa lang. Marami kasing ano, iniisip na jowa. So, pamantikain natin konti. Tapos ilalagay na natin sa ating patatas at sa ating carrots. And then lutuin na bago ilagay ang ating kulay-kulay.
Tagaluto ako ngayon guys. Shout out na lang sa aking buong team Lintek. Ayan. Naglagay nga po pala ako dito ng tomato paste at tomato sauce para magkaroon siya ng magandang kulay at buhay na buhay ang kulay. Hindi po buhay na karne guys. Kundi yung kulay lang po guys. Ha. Tandaan po. Shout out ate. Shout out us. Ma'am Grace. So, iyon nga po ay birthday ng aking mother and aking bayaw. So, paghanda natin sila para may handa naman sila para sa amin guys. At tayo'y kakain-kain lang. So, maglagay lang tayo ng water para maluto yung maluto pa siya ng husto guys. Ayan. Ayan. So, abangan ang susunod na kabanets.
fifteen lang yung makakakain ng ano. fifteen lang yung makakakain ng salad.
Ay. Yummy, yummy. Minodo.
Anong magiging ano natin ito? Saan natin ilalagay yung pagkain?
Plastic mo na lang yung paisa-isa sila.
Hindi, yung ano natin doon. Dito.
See?
Pinutin ko na lang yun.
Ayan. Tapos, hindi pwede ipasok doon ng mainit. Yung aming biko, guys. Ayan. Ang sarap, oh. Tapos, nagawa kami ng jelly, mango jelly. Ayan, ayan. Jelly, jelly. Aming, ano, tapos magluto lang kami spaghetti. Birthday man ng dalawa. Hindi man sila ang kakain, kami man. Nauso naman yan, guys. Na kapag nag, nag yumao ng ating mga mahal sa buhay, ay, ang mga buhay naman ang kumakain, hindi naman ang ano. Diba? Normal is.